Pagmasdan nyo to guys, napaka-cute, napaka-astig na ipis, para siyang Dalmatian. Black na black siya na may mga white spots. Pati sa ilalim na guys, sa underside niya eh, may mga white spots din. Ulog, maliksi din siya. Ayan guys, oh. Astig, ang cute na ipis nito oh. <laughs> So eto guys yung mga Domino Roach na regalo sa atin ng ating tropang si Dubia Feeders N C R. So etong isa guys eh nag-mature na, adult na siya. Pero dahil nga adult na siya, meaning eh maiksi na yung buhay niya. Parang more or less six months na lang siguro itatagal nito, kung di ako nagkakamali, kung tama yung pagkakabasa ko. So nung dumating sila guys eh black lang sila, black na brownish lang sila. Nahulog ulit. Ganyan guys, nung dumating sila, black na black lang, parang ang boring tingnan. Tapos nung naging adult na, ganito na, astig tingnan. <laughs> So ayusin ko yung setup nila ngayon guys. Yan, dito sila nakasetup sa very very basic na enclosure. Tapos naglagay ako ng container na maliit na may sphagnum moss na moist. So ngayong gabi ay i-upgrade natin yung enclosure ng ating mga domino roaches. Ang cute pala nila guys. Umpisa natin sa substrate galing kay Pets Coco Friend. Para kung nag-setup ng enclosure ng tarantula sa kamis. Manipis lang muna kasi magdadagdag pa naman tayo ng sphagnum moss eh, tsaka ano, rotten woods. Yung mga woods na madaling madurog para maging pagkain din nila to. Ang balak ko sana ay yung enclosure na patayo, tapos ito yung design sa gitna. Ang ganda guys, ano? Kaso yun nga, kukunti pa lang sila tsaka baka makatakas din, no? Yan, dagdagan pa natin ng mga rotten woods guys. Ganyan lang kasimple. Mabilis lang to guys. Gusto ko lang ipakita yung adult form ng ating domino roaches sa mga hindi pa nakakaalam. Tapos eto na sila. Eto mga powder dito guys, eh yan yung kanilang pagkain. Eto Nutri-Chow na regalo din sa atin ng Pets Coco Friend. Pakunti-kunti yung paglagay ko nito guys, kasi nagdadagdag pa ako ng fruits and vegetables. Maglalagay din ako ng ano, ng malaki para dito sila sisilong magtatago, yung mga malalaki. Ganyan. Ganyan guys. Tapos yung substrate, medyo moist siya kaya hindi ko nababasahin, ano. Dapat may dry din na area. Eto mga to eh, pinatuyo ko na sa araw. Kinuha ko sa bubungan. Hindi sila nakapatong sa lupa. Matagal sila nasa bubungan kaya walang mga masamang elemento to. Tapos nabilad pa sa araw. Kaya safe na gamitin para sa kanila. Walang anay, walang langgam. So eto na sila guys. No? Medyo mahilig sila mag-play dead, ano. Isa, dalawa, tatlo. Ayan guys, oh. Marami sila dito. Oh. Ngayon, yung adult form natin na domino roach, hindi ko lang kung nasaan. <laughs> Nakakatuwa, yung cute ng kulay eh. So, dyan na kayo. Ayun siya guys, oh. Nagtago pala siya. Maganda sana kung maparami natin sila, ano? Kasi yun nga, kapag adult na sila, eh, may clean na lang yung buhay. So, dapat sana meron siya nakasabayan na naging adult, ano? Sana sooner, eh, meron na maging adult dito at maging kapareha niya para makapag-breed sila. Ganyan lang guys, napakasimple lang. Very, very basic lang. So, andito ako ngayon guys sa kadiliman. Mangunguha ako ng ipapakain natin sa ating domino roach tsaka sa ating mga dubia feeders. Mayroong sakit lang guys, baka may ahas-ahas dito. Ingat-ingat lang tayo.
Hindi ako naka-boots, naka-medyas lang. May gumagalaw-galaw dito, siguro eh palaka lang yon. So ayun, mangunguha ko ng pagkain nila guys ng mga ipis natin. May nakatumbang puno ng papaya dito. Dito ako makuha guys. Etong isang to, mukhang pwede na to guys oh. Pwede nang pahinugin. <laughs> Pero kukunin ko na guys. Ayan. Gustong gusto ng mga feeders natin, ng mga dubya, ng mga ising cockroach ng papaya. Nauubos nila guys. Ang ganda guys. Saktong-sakto lang. Hindi siya sobrang hinog na mabilis mabulok sa loob ng enclosures ng ating mga roaches at hindi rin sobrang hilaw guys. Sakto lang, may tamis, tsaka hindi mabilis mabulok. Mukhang mapapagalitan ako dito sa papaya natin eh no. Kasi ito ata yung masarap isawsaw sa suka eh. Yung mga kababaihan eh mahilig sa <laughs> papayang ganito yung manibalang tapos sinasawsaw sa suka. So maglalagay ako guys ng isa lang kasi kukunti lang naman sila. Ganyan lang. Tapos supplement lang tayo ng konti lang. Pinch lang ng Nutri-Chow. So ayun. Tapos na. Tumitikim-tikim na tong ating pinakamatandang Domino Roach dito. <laughs> Tumitikim-tikim na siya guys oh. Nagustuhan niya agad yung papaya na nilagay natin. Secured siya tapos magnetic lock dito. Tignan nyo guys. Oh ha. Tapos maganda pa yung view natin. <laughs> Cute talaga ng Domino Roach na to. <laughs> Nagtago na tuloy. Mabilis lang na vlog ito. Para makita niyo naman kung gaano ka-cute ang mga Domino Roach at hindi pare-parehas ang mga ipis guys. Ito mga ipis na to ay ipis na nasa forest. Hindi sila yung ipis sa bahay na mabaho at kinadidirian ng karamihan. Goods to mga to guys. Alagaan natin ano. Mm-hmm. Nag-explore na oh. Oh, di ba? Ayos na. Ayun, astig. Ay, dyan ka. Ayun guys. Buti chinek ko guys. Meron palang naiwan na isa dito. Tatapon ko na sana eh. Hindi ka dito. Muntik ka nang naihiwalay sa iyong mga kasamahan. Ito talaga yung kinaganda nito guys oh. Ang daling buksan. Urog natin siya. Tapos ang daling isara. Parang kumakain na siya ng ano ah. Rotten wood ah. Oh. Tuwang-tuwa siya guys. <laughs> Maraming salamat guys at chill lang tayo lagi dito sa Schizo-Pelma Philippines.